Marami sa mga netizens sa Deluluverse ang kinilig ng banggitin ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo ang D J nang mag-guest sa Family Feud. Nitong Biyernes, November walo, naglaro ang cast ng Hello, Love, Again para i-promote ang kanilang pelikula. Nahati ang grupo sa dalawa, ang Team Kathryn kasama sina Direk Cathy Molina Sampana, Lovely Abella, at Valerie Concepcion. Ang kabilang grupo naman ay pinangungunahan ni Alden Richards kasama sina Joross Gamboa, Jeffrey Tam, at Jameson Blake. Ang Team Kathryn ang nanalo kaya sila ang maglalaro sa Fast Money Round. Kasama niya si Lovely na sumagot sa limang tanong ni Dingdong. Nauna na ngang sumalang si Lovely at maswerteng nakasungkit ng isang daan at pitumpu't pito points, kaya dalawampu't tatlo points na lang ang kailangan ni Kathryn. Isa sa mga tanong ay naka-headset ka kapag ito ang trabaho mo. Sinagot ni Kathryn na call center agent, ngunit nasabi na ito ni Lovely kaya nagpalit siya at sinabing D J. Tagumpay naman silang nanalo dahil nakakuha siya ng dalawampu't anim points mula sa sagot na D J o disc jockey. Marami naman sa mga netizens ang nag-comment sa pagkakasabi ng D J ni Kathryn, E L I ang una niyang sagot ay call center E, di pwede yun kasi nga nasagot na ni Lovely. Sino pa ba ang nagsusuot syempre disc jockey? Ang daming delulu pa rin, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, malamang D J din maisip ko if ever naka-headset yung tao. Na-relate agad sa tao na D J, hahaha pass na yun kay Kathryn. Sa wakas, naipanalo ni D J si Kath kahit break na sila, hirit naman ng isa. Para sa mga hindi aware, D J ang nickname ng longtime ex-boyfriend ni Kathryn na si Daniel Padilla.